Miapil na ang militar sa paningkamot sa Intel Operative sa kapulisan nga madakpan ang leader sa carnapping group nga si Ryan Yu. Apan samtang at large pa si Yu sa karon, hugot gyapon ginamonitor sa otoridad ang mga garahian ni Yu sa mga matud pa kinarnap nga sakyanan ug usa sa gitutukan mao ang yarda niini sa Tandag, Surigao del Sur.
Tuloy-tuloy po ang nating trabaho doon sa Tandag. Nakadeploy na tayo ng mga intelligence operatives.
Kay kumbinsido naman ang HPG-11 ug DCPO sa posibleng kalambigitan sa Toyota Motors Philippines ug Toyota Motors Corporation sa Japan, gipadalhan og sulat aron tubagon ang mga duda kung anong sagad nakawat nga mga sakyanan nga puros man Toyota ang brand. Lakip sa investigasyon ang mga duplicate sa susi ug conduction stickers sa mga sakyanan nga na-recover sa yarda ni Yu sa Agdao. Ang conduction stickers mao ang ginagamit nga plaka sa sakyanan nga wala pa narehistro. Lakip sa imbestigahan ang posibilidad nga dunay trabahante sa Toyota ang kakonsabo ni Baktin. Samtang nahinabi na usab ni Pimentel ang opisyal sa LTO labot sa investigasyon.
We appreciate their move if they will voluntarily submit for inspection and investigation.
Hangyo sa taga HPG 11 ngadto sa mga nawad-an og sakyanan nga mobisita dinhi sa ilang buhatan ug i-verify kung ilaha ba kini mga na-recover nga mga kinarnap nga sakyanan. Apan sa karon, dili pa ikauli ang mga sakyanan ngadto sa mga tag-iya sanglit nagpadayon pa ang investigasyon. Naghinahina nag-abot sa HPG 11 ang mga nawad-an og sakyanan sama na lamang niining branch manager sa usa ka security agency sa Tagum City nga si Joselito Paredes. Kansang sakyanan nga Hilux gisikwat niadtong Setyembre ning tuiga kini aron i-follow up ang nawalang sakyanan. Apan kining si Andy Mark Lucero, 31 anyos, negosyante og auto parts sa Tagum City. Nalipay daw na recover ang iyang Hilux pickup. Apan sa iyang pagsuta, lahi na ang plate number sa iyang sakyanan.
Nakarnap niya the same date, September 27. Halos magadungan, nauna lang to ako ha. Late lang ni siya, mga alas 4 siguro na sa adlaw.
Dako gyud ko na akong kalipay kay gidungog pod sa Dios akong pagampo ba nga mabalik pod siya.
Yung mga may-ari, i-produce lang nila yung mga proof of ownership nila at dapat mag-file din sila ng kaso.
Sa ulayng record sa HPG 11, ana-ana sa 30 ka mga kinarnap nga sakyanan ang na-recover. Motorsiklo ang usa, samtang 11 ka duplicate sa susi ug napulo ka mga plaka ang napailawom na sa investigasyon sa LTO. Sa karon, nag-imbestiga na usab ang otoridad labot sa mga na-recover nga red plate numbers nga matud pa gipanangiyahan o napalit sa ahensya sa gobyerno. Sumala ni Police Senior Superintendent Gregorio Pimentel, ang ubang red plate gigamit lamang aron mabiyahe ang mga sakyanan.
Pero sa pagkakaalam namin sa aming impormasyon, ginagamit nila yung mga red plates para pag-transport.
Merong mga local government units sa Di pa nato masulti kung unsa nga local government unit ang nakapalit tungod kay wala pa sa position nato o sa Highway Patrol ang mga sakyanan. But alam na nila yan.
Marlon Pamahil ang inyong testigo. Land Transportation Office 11 mopahigayon og investigasyon human nabutyag sa Vice Mayor ning Dakbayan nga dunay kakonsabo si Ryan Yu sa Baktin Carnap Group sulod sa Buhatan. Anang report. Human gibutyag ni Vice Mayor Rodrigo Duterte nga dunay kakonsabo si Ryan Yu, leader sa Baktin Carnap Group sulod sa Land Transportation Office, wala kini gibali wala sa Regional Office sa LTO dinhi sa Dakbayan. Bisan nagtuo ang liderato sa LTO 11 nga dili ang ilang buhatan ang ipadunggan ni Vice Mayor Duterte, buot nila makasiguro sa ilang mga personahe.
Nagsabot bitaw mi ni Sir, ni Attorney D, kay bago lang ko gahapon ako naka-assume office as Assistant Regional Director of Region 11. Ako sa sir, sige, ato man siguro ipa-imbestiga kay basi na naabuday mga personnel na di na to mahibalaan ba.
Bago pa ko sa nagkuan, turnover diya. Sobrado yung ilisan.
So mo na siya, sige, atong magpa-conduct ng investigation.
Sobrado ka, hawa ka. Kaya promise kong nako.
Gipasalig sa LTO 11 nga istrikto gayud kaayo ang ilang pagproseso sa mga bago ug renewal sa mga rehistro sa mga sakyanan. Dili kuno sila basta-basta mudawat og rehistro kung questionable o may diferensya ang mga dokumento sa sakyanan.
Mi ako kung na istorya si Attorney D, ako kung open sa iya ba.
Si kan, katigulang diya. Nanay Bibing.
And we guarantee niya na sa Davao dili na mahitabo <clears throat> because we really strictly implement the procedures.
Bago pa ba? Wa man bulan. Gonzaga. Sobrado tong kuan.
Sabta mga gipanglubong nga susi ingon man plaka napalgan sa otoridad sulod sa garayan nga matod pa iya sa Baktin Carnap Group nga si Ryan Yu. Testigo si Real Sorot.
Para sa TIP kuan niya.
Gikalot sa mga personay sa Highway Patrol Group 11 ang matod pagipanglubong nga mga plaka ug susi sa yarda ni Ryan Yu alias Baktin.
Di matrace na kung
Kinisubay sa ikaduhang search warrant nga gipagula ni Judge Emmanuel Carpio sa Branch 16 ug tuod man.
Oh, mayroon pang Toyota na tatak.
Nakalutan ang pulo ka mga pares sa mga plate numbers. Tulo niini ang mga plaka sa sakyanan nga iya sa gobyerno.
Ang purpose ng search warrant na ito ay we are looking for duplicate keys at saka mga hidden motor vehicle plates.
Real
Gawas sa mga plate numbers, nakuha usab ang 11 ka mga orihinal nga susi nga duna pa'y mga conduction stickers. Kining tanan, susi sa mga Toyota nga sakyanan. Busa nisamot ang pagduda sa otoridad nga dunay koneksyon ang maong sindikato ngadto sa kumpanya sa Toyota.
Yes, ito po yung hinahanap natin na ebidensya at ibabacktrack po natin kung saan galing na Toyota itong mga susi na ito. At ito po ang nagko-confirm sa revelation ng mga nahuling carnappers na meron po silang bakal na duplicate key at nakasupok pa. May mga identification which is true.
Ko kuan ko, sibilyan. Sibilyan.
Nandun yung conduction sticker ng mga sasakyan.
Nadiskubre ang mga tinagong plaka ug susi pinaagi sa sumbong sa usa sa mga caretaker sa maong yarda. Human nakita niini nga gipanglubong kini ni alias Baktin. Una kini mihawa unang semana bulan sa Oktubre. Royal Troch ang inyong testigo.
Dugang mga balita hatod ni Super June Digamo, naka-alerto 24.
Sa Davao del Sur, arestado ang usa ka most